Marami ang nagtanong matapos ang unang video natin tungkol sa JIL. Lalo na yung nagsabi, kung ang katawan ko ay templo ng Diyos, ako na ba mismo ang simbahan? Magandang tanong ito at kailangan nating linawin ng mahinahon. Tama! Sabi sa unang Korinto 6:19, ang katawan ay templo ng Espiritu Santo. Ibig sabihin dito nananahan ang Diyos at ang bawat kilos natin ay dapat nagpapakita ng kabanalan at pag-ibig sa kapwa. Pero mahalaga, ang templo ay hindi katumbas ng simbahan. Ang simbahan ay hindi isang individual. Ang simbahan ay pamayanan. Ang mga taong tinawag ni Kristo nagtitipon upang sumamba, makinig, matuto at maglingkod. Kaya't banal ang katawan natin, pero mas malawak ang misyong ibinigay sa atin, ang maging bahagi ng sambayanang nagkakaisa sa pananampalataya. Ako si Bishop Tonyo, obispong migrante sa Europa, at ito ang Araling IFI. Magsamba, mag-aral, maglingkod!